Sana okay ka na ngayon, Emma. Sana magaling ka na. Dahil hindi lang si Mookie nakakamiss sa'yo. Ako din, Emma. Miss na miss na kita.
Thank you so much for recommending Andrea at Havenwood. Astrid?
Nako, wala po yun, Ma'am Jade.
Ano ka ba? Jade na lang.
Okay, sige. Jade. Buti nga, pinagkatiwala mo pa rin sa akin yung Artemis Pharmacy kahit wala na si Olive.
I know, right? Kahit na ilang beses mo muntik i-betray si Ate Olive. Ano ba? I'm just kidding! Ito naman, hindi mabiro. Alam ko maraming times na hindi kayo nagkasundo ng Ate Olive ko. But I also know how loyal you are to her. At sana sa akin din.
Oo naman. You can count on me.
Great. O sige na. Balik ka na sa Artemis. I'll just visit later.
Okay, sige. Salamat ulit, ha.
Bye, Astrid!
Sige.
Swerte mo na wala akong ibang kaibigan kung hindi ikaw. Hello? Oh, Andrea. What? Nakatakas si Emma?
Sorry naman po, Ma'am Jade. Eh, hindi ko nga alam kung paano nakalabas sa gate yun eh. Tapos may dumating pang lalaki. Hindi na po namin naabutan.
Ano ka ba naman? Akala ko pa naman maaasahan ka.
Madam, huwag po kayong mag-alala. Ang dami kong tinurok dun. Bangag na bangag po siguro yun. Baka hindi rin makaisip na matino yun. Hindi yung makakapunta dyan. Maniwala po kayo. Baka yun pa yung ikamatay niya.
Well, hindi tayo nakakasiguro doon. Kapag bumalik siya dito, lagot ka sa akin. At kapag nalaman ni Danilo na nawawala si Emma, sigurado ko hahanapin niya ang asawa niya.
Oh no, madam. Nandito po si Danilo.
Sabihin mo sa kanya na kusang tumakas si Emma at walang balak na makipagkita pa sa kanila. Yun ang sabihin mo.
Ay, sir. Kamusta po?